Hello guys, good morning. Ngayon po ang pag-uusapan natin ay ano po ba ang title eliminator? Uh, may mga questions po, uh, po kasi na lumalabas kapag ikaw ba ay uh, rank number one sa isang uh, world ranking ng isang organization, automatic na po ba na ikaw ang uh, ikukonsiderang mandatory challenger uh, na lalabanan ng kan- kampiyon in case na there is an order from uh, that uh, particular organization? Ngayon, ang sagot po dyan, hindi po. Okay, yung mga organizations po na yan, yung apat na boxing body na kinikilalang uh, major boxing body sa U S, yan po syempre W B C, um, W B A, W B O, and I B F. Ano ho, eh kapag po sila ay magpoproseso ng kung sino ang magde-determine na mandatory challenger ng isang uh, world champion, ang ginagawa po nila dyan ay nag-order po sila ng title eliminator. Ngayon, ano, man, ano naman po yung title eliminator? Yan po ay isang proseso o ino-order din ng isang organization para maglaban ang dalawang highly ranked uh, ano po, uh, contender sa isang organization. Let's say ganito, merong active na number one and number two depending on their availability. Let's say, uh, available both si number one and, and si number two and they both agreed upon uh, negotiation na sila po ang maglalaban para sa, sa isang title eliminator, eh sila po automatiko ang maglalaban kasi two highly ranked, uh, yung kung, kung sino ang pinakamataas na mga contender sa isang division. So, pag yun in order ng isang organization, okay, title elimina- eliminator ang one and two, maglalaban po sila. Kung sino pong manalo sa number one and number two, kahit si one ang manalo o si two ang manalo, okay? Kahit si two ang manalo, ay siya po ang magkakaroon ng karapatan para i-challenge po si world champion. Ngayon naman po, may mga pagkakataon din na let's say number one, uh, he is available to fight for a title eliminator. Yung number two, number three, inoferan for a title eliminator pero hindi sila available. Let's say hindi available yung dalawang lalaktaw tayo ng dalawa, for example. two and three hindi available. Ngayon, inoferan si number four, are you available for a title eliminator? And then, pwede siya. So, mag-eliminator yung number one at number four. Nangyayari po yun. Napakaraming beses na din po nangyayari. Minsan, hindi available yung number one, two and three ang naglalaban. Hindi available yung one and three, uh, two and four yung maglalaban. So, kung sino po yung uh, available sa mga pinakamatataas na contender sa kanila pong division, yun po usually ang naglalaban for a title eliminator. Whoever, uh, whoever wins, mga idol, sila po ang kikilalaning may karapatan para uh, i-challenge ang isang world champion. So kung uh, may mga katanungan pa rin, uh, number one, hindi. Number one, automatic na yan. Siya ang mandatory challenger kapag in-order ng uh, organization ng champion to uh, fight for uh, or or i- magkaroon ng mandatory defense. So hindi po ganun, alright? So kahit number one ka, kailangan mo pa rin uh, lumaban para magkaroon ka ng karapatan na tawaging mandatory challenger. So ayun na mga kaibigan. Um, being number one doesn't mean that you are already the mandatory challenger. Yan po ang boxing kaalaman today. Marami pong salamat. Kung may mga katanungan pa po kayo regarding ng, uh, ng mga terminolohiya ng mga uh, ng boxing or jargon sa inyo yung isang term, uh, mag-comment po kayo at uh, hihimayin po natin yan at gagawa natin ng mga explanation video kagaya nito para sabay-sabay po tayong lumawak ang ating pong mga kaalaman. Marami pong salamat. Magandang araw po sa inyo lahat.